Good everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, eh, ibabahagi ko sa inyo ang ten things you need to know dito sa Lord nine. Okay, so heto na naman ako nagbabalik upang magbahagi ng mga tips and infos na magagamit natin sa pang-araw-araw dito sa game. And karamihan dito eh baka hindi mo pa alam. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa weapon traits. Okay, so nabanggit ko na to sa crossbow build video ko, kaya most probably hindi pa to naririnig ng ibang players na ibang weapon yung ginagamit. So yung average level ng mga players ngayon ay eh around fifty-five pataas. And kung hindi naman kataasan yung M P regen mo, eh malamang sa malamang isa or dalawa lang yung skill na palagi mong ginagamit. Ngayon, saan natin gagamitin yung mga extra na trait points? Doon natin sila ilalagay sa mga permanent stats. Ano-ano ba yon? Etong mga bilog na icon, kagaya ng sakin. Sa skill one, in-unlock ko yung range attack plus five. Sa skill two, i-range attack plus five din. And sa skill four, i-range attack plus ten. Bakit hindi ko nilagyan yung skill three? Naubusan na ako ng trait points eh. So, ginagamit mo man yung skill o hindi, eh mag-a-apply pa rin yung mga stats na yan. Kaya imbes na naka-imbak lang yung trait points natin, eh gawin natin siyang permanent stats. Next is auto-sell. Okay, so nung nakaraan inabanggit natin yung auto-purchase. Ngayon naman, eh, ipapakita ko yung auto-sell feature. For convenience purposes lang din to, para mas onti yung pipindutin natin. So pag pumunta tayo sa town, then sa kahit na anong N P C shop, eh makikita natin yung auto-sell and yung settings niya sa bottom right. Pindutin lang natin yung gear icon, then i-check natin yung mga gusto nating ibenta, kung anong type ba sila and rarity. So personally, yung ino-auto-sell ko lang naman is yung loot and splendid loot. Kaya chinecheck ko lang yung common sellable item para every time na kailangan ko na ng gold, eh pipindutin ko lang yung auto-sell, then okay. So huwag kayong mangamba na baka may mabenta kayo dyan ng hindi sinasadya dahil pwede nyo naman tanggalin yung item bago nyo i-confirm. Next is combat settings. Okay, so medyo late na para banggitin ko to, pero sasabihin ko na din para dun sa mga hindi pa na-explore yung settings. So dito sa combat setting, eh madami tayong pwedeng kalikutin. Ipapakita ko lang yung mga mahalaga. Una is manner mode. Pag inon natin yan, eh hindi na natin babanatan yung mga mobs na meron ng tumitira. Instead, maghahanap yung character natin ng mobs na walang humihit, then yun yung atakihin niya. Etong combat range naman, eh pwede mong limitahan kung hanggang saan lang iikot yung character mo. Makikita mo naman kung gaano siya kalawak since meron siyang indicator, which is etong translucent na bilog. And etong auto combat target priority, kung anong i-on mo dyan, eh yun yung unang babanatan ng character mo. For example, etong scanned number. Pag in-on mo yung scan dito sa top right, eh kung sinong nasa scan settings mo, siya yung unang babanatan. Yung monster attacking me naman, eh syempre babanatan niya yung mga mobs na humihit sa'yo. Yung pangatlo is quest objective. Kung anong mobs yung nasa quest, subquest, or missions mo, eh yun yung una niyang babanatan. And aggressive monster, kung ano yung mga mobs yung aggressive or nangahabol, eh yan yung una niyang babanatan. And actually, kapag nag-A F K grind ako, eh chinecheck ko yan para hindi ako ma-free hit ng mobs, mas matipid sa pots.
Next is renew mission. Okay, so sa daily missions, ang pinaka-optimal na kunin natin is syempre temporal piece. And yung pinakamalaking value na bigay niya is yung sa highest map. For example, sa akin, na-unlock ko na yung Protector Ruins. Dapat yung sampung temporal piece missions, eh dito ko lang sa Protector Ruins kukunin. Paano? I-accept mo lang yung temporal piece missions, then renew. Gagastos ka lang ng two K gold. Then, i-accept mo ulit yung mga lalabas hanggang makakumpleto ka ng sampu. Ngayon, pwede natin i-renew yung weekly mission sa halagang one hundred K gold. Pero hindi ko pa to natatry ah. So kung pwede, eh tatlong kill unique monsters yung kunin nating quest para makakuha tayo ng tatlong purple ability upgrade scrolls every week. Pa-confirm na lang din sa comment section kung pwede nga. Next is accessory enhance. So alam naman nating lahat na R N G ang pag-enhance ng accessories dito sa game. And meron tayong diskarte para makakuha ng sandamakmak na C P ng madalian. At yun ay ang pag-enhance ng uncommon na accessory. So personally, sa necklace ko to ginagawa since attack yung bigay niyang stat. Kumukuha lang ako ng dalawang green na necklace, then i-enhance ko sila alternately. For example, na-enhance ko sila pareho to plus ten. Itatry kong paluin yung isa, then kapag nag plus eleven, eh yun yung i-equip ko. Then yung plus ten na necklace, eh susubukan ko namang paluin to plus twelve. Kapag nag-success, eh yun naman yung i-equip ko, ganun lang paulit-ulit. Para kahit nag-downgrade yung isa, eh meron pa din akong gamit na necklace. So, ang poproblemahin mo lang dito is kung saan ka kukuha ng accessory enhancement stones. Kaya sipagan nyo mag-grind sa dungeons, and kung The Legion Ranger din yung pinapalevel mo sa friendship, eh wag mo kakalimutan bilhin yung thirty accessory enhancement stones sa shop. Weekly yan. And personally, na-enhance ko na yung necklace ko to plus sixteen, which is seventy-eight attack power ang bigay, seven hundred eighty C P yon. Next is homun. Okay, so at the moment, eh meron akong gamit na tier four na homun. Pero pansamantala lang yan, mababa kasi yung stats niya. Ang pinaka-goal talaga dapat natin is mag-incubate ng homun na may sobrang taas na points. So personally, ang balak ko dito ay ganito. Mag-ipon ng sampung kulay blue na homun cells para pag in-incubate ko siya, ematic sobrang taas ng stats na bigay. Then yung mga homun cells na kulay purple and orange ay gagamitin ko lang para ipang-release, para makakuha ng growth potions and homun cell chest. So by the way, kung Lindris Academy nga pala yung pinapalevel mong faction sa friendship level, eh pwede kang bumili ng sampung homun cells weekly. Kaso walang kulay blue dyan, hanggang orange lang. Next is common equipment. Okay, so usually, kapag nakakaloot tayo ng common equipment, eh dinidismantle natin sila. What if sabihin ko sa'yo na pwede natin sila gawing diamonds? Oo, merong mga common na equipment na pwede nating ibenta sa trading post para maging diamonds. Yun yung mga pang-codex na equips. Paano mo malalaman na nabibenta sila? Kapag hindi ten yung presyo sa trading post, eh ibig sabihin may bumibili niyan. Especially yung mga common equipment na low-level mobs yung nagda-drop, since kukonti lang naman yung mga nagpo-farm doon.
At etong malupit, kung kaya mo na mag-farm sa high level mobs gaya ng level seventy pataas, eh pwede mong ibenta yung common equipment sa mataas na presyo. For example, etong Scorched Dual Daggers, merong nagbebenta sa halagang two K diamonds. Bakit? Dahil yung mga whales na kating-kating magpa-progress, eh binibili yan. Pero syempre, kung matagal na siya sa trading post and wala pa rin bumibili, eh babaan mo na yung presyo. Next is Avatar. Okay, so sabihin natin madami kang rare or epic avatars. Bawat isa sa mga yan ay merong iba't ibang substats na bigay. For example, etong akin, meron akong defense penetration, damage received decrease in P V P, et cetera. Pwede natin silang pagpalit-palitin depende sa kung ano yung binabanatan mo. For example, nagpapalevel ako sa mobs na ka-level ko lang, e di gagamitin ko tong damage to monsters increase para fast kill. Kapag sa higher level mobs naman or sa bosses na mataas yung defense, eh etong defense penetration yung gamit ko. And sa P V P naman, eh etong damage received decrease and P V P syempre. Tandaan, hindi porket mataas ang C P na bigay, eh mas better na. Need pa din natin i-consider yung stats na bigay nila. Next is next market. Okay, so let's say na nag-A F K grind ka, then nakapulot ka ng skill book na hindi para sa weapon mo or nang-duplicate na skill book. Syempre, hindi mo na mapapakinabangan yon and hindi mo din pwede ibenta sa trading post. So ano yung pwede mong gawin doon? Pwede mo silang ibenta sa next market para gawing tunay na pera. Ise-set mo lang yung presyo, then mag-aantay ka na lang na mabenta siya. By the way, kung gusto nyo malaman kung paano mag-cash out dyan, eh I suggest panoorin nyo yung video ng personal friend ko na si Boss Anegs. NegXMMO yung name ng channel niya. So, hindi lang skill books yung pwede mong ibenta dyan. Pwede ring epic equips, hindi bound na materials, et cetera. Para at least kahit naglalaro lang tayo, eh kumikita pa rin kahit konti. And last but not the least, slow pace. Okay, so kung stuck ka na din sa main and sub-quest kasi hindi mo na kaya yung mga mobs or di mo na maklear yung current floor sa Spire of Trials, especially kung F two P ka din kagaya ko, eh wala kang ginagawang mali, normal lang yan. Magiging mabagal talaga yung pace ng laro sa punto na to. Kung magta-top up ka, eh pwede ka mag-pump ng C P, gaya ng Epic Avatar, Epic Mount, et cetera na sobrang laki ng dagdag sa stats. Pero kung hindi, eh tiyaga-tiyaga na lang muna tayo sa dailies, weeklies, and A F K grind para magpa-level ng weapon, abilities, relic, et cetera. Etong game kasi eh hindi ko nakikita na para sa mga competitive na players. Lalo't wala masyadong co-op events in-game. Para talaga siya sa mga chill na players. Kaya enjoyin lang natin yung chill nature ng laro and huwag tayo magmadali. So, yun. Sana nakatulong tong mga tips na to mga bro. And kung meron pa kayong alam na tips na hindi ko pa nababanggit, eh please pa-comment na lang sa baba. Malaking tulong yan. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.